Problemado sa pag-ibig, pamilya, o nahihirapang hanapin ang sarili? Huwag mag-atubili dahil may nakikinig sa'yo. Love Me, Cathy G.
This story is from Trina. Dear Cathy G, tawagin niyo na lang ako sa pangalang Trina. I'm twenty-nine years old from Imus, Cavite. Nakakamiss rin pala sa tuwing papalapit na ang Pasko, no? Yung makakasama or magkakasama ang buong angkan ng pamilya. Nung bata pa ako, tuwing holiday season ay nagsiset kaming magkakamag-anak kung saang lugar kami magbabakasyon kasama ang buong angkan ng lolo at lola ko. Minsan kasama pa nga ang second at third cousin. Nagkikita-kita kami taon-taon noon, mapaundas, Pasko at bagong taon man. Laging may iba't ibang dalang pagkain ng mga tito at tita ko, Cathy, at hindi nawawala ang dala nilang alak para sa lahat. Kami naman magpipinsan, naglalaro ng mga card games at may kasamang tawanan. Kapag merong hindi makasama or kasama kahit isa sa amin, nagtatampu-tampuhan kami para masiguro naming makakasama ang lahat. Para ma- walang uh, nawawala sa bonding. Ginagawan talaga ng paraan ng pamilya namin kung may magkulang man ng pamasahe. Naging tradisyon na rin kasi namin yon. Hanggang sa lumipas ang mga taon, Cathy, namatay ang lolo ko. Masakit mang makita na nagsasama-sama ulit kami hindi para masaya, kundi para magdamayan sa namayapang pinakamamahal na lolo. Buwan lang ang nakalipas, lola ko naman ang binawian ng buhay. Pareho silang binawian ng buhay, bunga ng katandaan. Hindi na kami nakapag-bonding dahil magkasunod na luksa ang nangyari sa angkan namin, Cathy. Masakit mang isipin pero kailangan naming tanggapin na wala na ang lolo't lola namin. Kita ko sa mga mata ng relatives ko na nagdadalamhati ang bawat isa. Ilang taon rin ang nakalipas nung huli kaming nag-family bonding na kompleto, Cathy. Nagkakasama-sama naman kami ulit pero hindi na kami kailanman na kumpleto pa simula nang nawala si lolo at lola. Sa paglipas ng panahon, unti-unti na ring nawala ang tradisyon na ipinamana sa amin ng mga nakatatanda. Wala nang bonding na nagaganap. Nagugulat na lang ako, isang araw may bago na pala akong pinsan nang hindi namamalayan. Parang nung nawala ang lolo't lola, nawala na rin ang bonding naming mag-anak. Hindi ba dapat mas lalo kaming nagsasama-sama, Cathy? Lalo na sa espesyal na okasyon dahil hindi naman namin alam kung hanggang kailan lang tayo dito sa mundo.
Baka sa mga susunod ay isa sa amin ang mawala na naman. Nasanay na lang akong sina mama, papa at mga kapatid ko ang kasama tuwing Christmas, hindi tulad dati na talagang uuwi kami sa bahay ng lola namin. Siguro kasi yung iba may kanya-kanya ng pamilya. Minsan, napapaisip ako kung mababalik pa ba yung dating samahan namin ng kaanak ko. Nakakamiss lang silang kasama sa Noche Buena, Cathy. May parte sa akin na gustong ibalik yung dati naming tradisyon pero yung logical side ko, alam na hindi na yun mangyayari. Siguro dahil na rin sa hirap ng buhay ngayon, mas pipiliin na lang magtrabaho kaysa mag-family gathering. Cathy, yun na pala ang huling bonding namin na magkakasama. Namiss ko ang mga bagay na nakasanayan kong mahirap nang ibalik. Busy na ang lahat pero meron pa kayang pagkakataon na makasama pa sila. Nahihiya kasi ko, Cathy, baka wala namang pumansin sa akin. Wala nang exchange gift at batian na para bang strangers na ang lahat. Bakit kaya gano'n na nangyari? Parang hindi na kami magkakakilala. Parang nakikisama lang pala sila noon dahil kay Lola. Ngayong wala na, hindi na namamansin. Ang taas ng tingin na nila sa kanilang mga sarili, Cathy. Yung ibang mayayaman na talagang hindi mo na makakausap. Ganun ba talaga, Cathy? Kapag nakakaangat na sa buhay? Bakit pati kami hindi nakilala? Napakarami at masaya naman kami noon. Bakit ngayon halos daan, daanan or daan-daanan na lang nila kami? Siguro nga, nagbago ang panahon, nagbago rin pala ang tao. Yung dating maliwanag at maingay na Pasko namin noon naging normal na celebration na lang ngayon. Tulungan niyo sana ako, Cathy. Gusto ko maibalik ang dating samahan namin. Paano ko ba gagawin? Sana po ay mapayuhan niyo ako. Hanggang dito na lamang. Gumagalang, Trina.
Love Me, Cathy G.